Merong isang lug is merong isang lugar na yung yung embankment niya bumagsak.
Hmm.
So natanggal yung mga mga semento. Tapos nakita mo yung yung sheet pile na dapat uh, nine meters, lumabas ngayon na one meter na lang. So nakuha na ng picture. Alam mo, una kong tinanong eh, baka naman napunit o kaya naputol. Sabi sa akin ng contractor, sir, imposible pong mapu- mapuputol ang sheet pile. Kasi po yan, pag puputulin mo yan, sir, gagamit ka ng acetylene eh.
Hmm.
Ibig sabihin yan, talagang one meter lang talaga ang nilagay nila, hindi po nine meters. Kaya kita nyo, dinaya na nila yung, ano, yung, yung pag-execute nila, dinaya na nila yung, yung sistema, dinaya, dinaya na nila yung, tinipid nila yung materyales.
Yes po. Hmm.
Ano.
Ayun, oo.
Iba pa yung dinaya nila yung presyo,
Yeah.
Oo.
katulad ng sheet pile. Alam mo yung sheet pile na yan, ano?
Oo.
Uh, ang, ang presyo niyan is about, sa merkado yan, mga thirty-four pesos kilogram.
Opo.
Tapos ibebenta ng supplier yan ng mga thirty-nine, thirty-nine pesos per kilogram. Ang isang sheet pile na twelve meters, kwan yan, mga five hundred fifty-six kilograms yan. Pero ang gagawin ng, ng D P W H, ilalagay niya sa kanyang detailed unit price analysis, ang presyo niyan mga seventy-eight.
Mm.
Meron pa nakitang ninety-two eh. Kaya bine-, binavalidate ko nga yung ninety-two.
Oo.
Baka umabot ng ninety-two to. So binavalidate ko pa. Per kilogram.
Opo.
Kita mo yung markup, ano? Ang laki-laki ng markup.
Oo nga. Oo. So, sir
So, ganun, ganun katindi. Ang dami nilang, ang dami nilang scheme sa isang project, ang dami nilang scheme. Kaya ang laki ng nakukuhang porsyento ng, ng mga, ng mga congressmen. Kaya makikita mo na paborito talaga nila yan. Maski na meron nga akong kakilalang uh, bagong congressman ngayon na dati naming mayor. Dati naming mayor sa good governance. Nagulat ko eh, nilapitan ko eh. Sinabi sa akin na, oh, uh, Kong, meron kang two point eight billion dito para sa iyong flood control.
Grabe.
Sabi niya, hindi ko naman kailangan yung flood control. Ang kailangan ko rito, eskwelahan. Bakit nyo kasi pinagpilitan yan?
Hmm.
Oo. Kakaloka, pero <laughs>
Wala daw kickback sa eskuwelahan. <laughs>
No.
And I'm sure meron kung gugustuhin nila.
Yeah.
Oo nga, pero sir, sorry, ah, at base dun sa mga information po natatanggap ninyo, gaano kalaki yung kinikita ng isang congressman sa isang project, estimate?
Mayor, yeah.
Yung kickback nila?
Well, ang, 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 ang kwan nito, ang sinasabi sa akin, nakakalungkot nga, sir, na ginakap na nila yung presyo ng sheet piles, dinaya pa nila yung pag-install, no? Pag-install, isipin mo pati yung materyales sa kanila pa kami bibili.
Oo.
So, ganun, ganun katindi yung, yung kasakiman ba? <laughs> Hindi na nag, wala, wala nang kuwan eh, wala control sa kasakiman. Yung greed, sobra-sobra na.
Mm.
Tapos walang, walang katapusan.
Hmm.
Isipin mo yung pagnanakaw nila, walang katapusan.
Yeah.
Tuloy-tuloy na. Alam mo, nag-share pa nga sila ng best practice pag nag-usap-usap yung mga yan.
Oh.
Ganito kasi ang gawin mo, ganito, ganito, ganitong gawin mo.